Magandang araw mga bata, ang ating pag-aaralan ngayong araw ay ang pagkakaroon ng sariling kaibigan. Para sa ating kasanayang pampagkatuto, naipakikita ang pagiging totoo sa pamamagitan ng mabuting pakikipag-ugnayan sa kapwa. A. Naiisa-isa ang mga wastong paraan sa pakikipagkaibigan. B. Naiuugnay na ang pagkakaroon ng kaibigan sa pagbuo ng ugnayan sa kapwa na tanggap ang pagkakapareho at pagkakaiba ng mga tao. C. Nakapagbabahagi ng mga wastong paraan ng pakikipagkaibigan, hal, paggamit ng magagalang na pananalita, pag-unawa sa pagkakaiba-iba, wastong pagtawag sa pangalan. Ano ang kaibigan? Ang kaibigan ay isang uri ng tao na maaari mong hilingan ng tulong sa oras ng pangangailangan. Kabaligtaran ito ng isang kaaway. Ang kaibigan ay isang uri ng tao na laging nakaagapi sa iyo. Ito ay ang mga tao na pinili mong pagalyan ng personal na ugnayan, kalakip ang pagmamahal at pagmamalasakit. Mga wastong paraan sa pakikipagkaibigan. Isa, matutong makipagkilala sa iyong mga kaklase. Dalawa, pag may libre kang oras ay makipagkwentuhan ka sa kanya o kanila. Tatlo, ipakita mo sa kanila ang totoong ikaw na alam mo na magugustuhan nila sa'yo. Apat, maging aware ka sa mga binibitawan mo na salita. 5. Huwag kang maging mapili sa kakaibiganin. Tandaan, ang tunay na pagkakaibigan ay hindi lang basta kumustahan. Kailangang makita sa iyo at sa kaibigan mo ang pagmamahal, empatiya, pagpapasensya, at pagpapatawad. Ang mga katangiang iyan ay makatutulong para maging kapaki-pakinabang ang pagkakaibigan. Pero hindi mo maipakikita ang mga iyon online. Sagutin natin ang bawat katanungan. Isa, bakit kinakailangan na gumamit tayo ng mga magagalang na salita sa ating mga kaibigan? Dalawa, bakit kailangan nating igalang at respetuhin ang pagkakaiba-iba natin? Tatlo, bilang isang batang may kaibigan, paano mo minamahal at tinatawag ang iyong kaibigan?
Karagdagang gawain. Panuto, sagutin ng tama o mali ang pangungusap. Isulat ang sagot sa kwaderno. 1. Pinakokopya ni Sam si Ellen tuwing may pagsusulit. 2. Sabay na nag-aaral ang magkaibigan. 3. Pinagtatanggol ang kaibigan kahit ito ay may masamang nagawa. 4. Walang kay kaibigan sa maling gawain kaya pinagsasabihan ni Ana ang kanyang kaibigan. 5. Pinapasunod ni Fred ang kanyang kaibigan sa mali niyang ginagawa. Maraming salamat sa iyong panunood at pakikinig, nawa ay may natutunan kayo ngayong araw. Mag-like, comment at subscribe na para sa mas marami pang educational content.